Sa private, may sarili C R.
Ay, oo, oo. Sexy Marima. Oh! <laughs>
Ayan na naman si Ate Kat. Wala na. Nag-warm up na si Ate Kat.
Ay, wala. May hangover pa to. Buhay na buhay na naman ang mga buang.
Bisaya.
Ah, Bisaya ka?
Oh, taga-Aklan ko dahil.
Ah, Aklan. Ay, Bisaya, oh.
Bisaya, oh, si Ate di ah.
Yeah, Bisaya.
Oh, Bisaya man me.
Oh, Bisaya.
Bisaya.
Mga gwapa ng mga Bisaya.
Mga Bisaya, oy. Ay, gwapa, tinuod na.
Uy, gwapa Bisaya, di ba?
Ay, oo, oh, di ba?
Oh, di ba?
Hindi kayo bilib mga gwapa mo?
Oh.
Basta eh.
Gwapa, basta walay tapad. <laughs>
Ano yun? Ano yun?
Ah, wala, wala. Amin na yun.
What's tapad?
Kung aano kayo ng kwan, anak, kung kukuha kayo ng cottage, may, may gayim ako dyan, may sarili siya.
Marites yun, marites yun.
Si, ah, banyo ko. Eh, yung iba dito kasi pag donation, ayun nga ang tinanong ko, eh, sasamahan ko doon kung ano, tatawagin ko.
Ayun kasi yung ano namin, oh. Oo. Samahan mo na lang, oo.
Pero alisin ko yung ano ko, vest.
Ah.
Baka ma, ma ano ako.
Ah, ayun yung naka-orange. Yeah! Andito ang mga beautiful ladies.
Baliktad ata ah.
Oh, ang ganda ng damit.
Hala.
Hala, ang ganda ng damit. Ito, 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 oh.
Pangkabsat, oh, pangkabsat.
Ito na to.
Pangkabsat. Anay.
Ganda ng kulay niyan.
So tayo niyan?
Oh, yung mga takot sa init, bumili na kayo ng sombrero.
Sulitin na, sulitin.
Yan, oh, sa mga sexy.
Yan. Pagpasok mo.
Mm.
Ano ba sa mga ganito?
Ay, bless you, mate. Hi, people.
two hundred. Ay, ano ba sa loob? Ang dami.
Hey! <laughs> Oy, sino to?
Pare-pare. Pare-pare. Palitan mo ng ano, oh.
<laughs> My vlogger. Welcome to my vlog! So, for today's video,
Muse lang.
for today's video, andito tayo sa, ano to? Imo? Imo?
Imoki.
Imuki! Imuki Island!
Bili na kayo, madam. Lagyan ng C P nyo, fifteen na.
Lah, sarap ng mga sinigang. Uy, ang ganda dito, oo.
Ganda, ganda ng cellphone mo, teka.
Oo.
Ang linaw.
Andito nga yung isa ko, ano ko. Kasi ito, matagal kasi itong maano, malubat.
Samsung. Ah.
Luma.
Ang ganda, o kami, parang
Ayun.
Opo siya, low tide. Pero mamaya yan, magsa-high tide po siya, pwede na tayong papasok sa lagoon na nakabasa. Pero ang po ngayon, sa sea farm at saka snorkeling po yan.
Sa sea farm at snorkeling daw ang Lagoon.
Hmm.
Si Farm yung
So, nag-low tide siya. Nag-low tide yung dagat.
tubig.
Nahutdag tubig.
Unas kasi pag ano, unas yan eh.
Low tide nga. Yan ang English sa low tide.
Unasan. Oo.
Hunas.
Huna sa, sa ano.
Unas. Pag mabuntag. Ang balik nito is tanghali.
Oo, tanghali.
Ah, dyan pala kung hindi nag-low tide. Yan o.
Oo. Oo.
Yan yung island, no.
Saan ba sila?
Ano pa yan, mga three hours pa yan bago mag ano, magtaas ang tubig.
Iba pala salita nila, no?
Luka.
Malibang.
Tinagan mo. Malimang ka?
Low tide. Low tide. Lalakad na lang sa dagat dahil ano, nawala ang tubig. O, di ba?
Sa vlog mo!
Hi! So, what's up, man?
What's up? Ah, paano yung ano, left and
Welcome! Yay! Eh, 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 eh! Oh, may, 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 may hangover pa.
Eh, eh, eh!
<laughs>
Ayaw niya maglakad. Gusto niya mag-tricycle? Magmotor kaya tayo?
Kita na yung ano.
Pinaglubuan akong tuto. Wala na nga matakpan. <laughs> Tinakpan pa?
Kahanap ng ano. Kahanap ng makakain ng lamang dagat.
Ito, pwede kayo magdala ng bato. Kasi pang ano yan eh, yung display.
Palubog.
Oo.
Mabagasgas na yung panit, ana.
Maganda kasi ng shape ng bato.
Mas maganda dun sa Batangas, hindi nadala, kinuha ng bato.
Hindi, dito ang pinaka ano.
Maganda nga. Malinis kasi puti.
Meron naman sa part na ano. Lakarin natin dito. Nilalakad namin yung dagat.
Balik na turo na kayo. Napuno naman ng tubig. <laughs> Langoy na lang ta.
Sakay mo to.
Iyon,
Eh, arayawa.
Usa makasi sa kaana, oh, virgin man kaayo.
Ano po na butang eh.
Wala tayo kalagpas oh.
So dun sa bandang doon is ano na siya, West China. West China Sea.
China Bank.
Oh, China Sea. So hindi tayo pwedeng makapunta doon kasi baka hindi na, hindi na tayo makabalik.
Pupunta na kami ng China Bank mag-withdraw.
Hindi na tayo makauwi ng Maynila. So, kailangan dito lang tayo banda.
Tawid doon.
Kaso lang, wrong timing naman pagpunta dahil low tide. Hindi tayo maka-floating, floating. Okay lang, <coughs> no? Para ma-experience naman natin. Experience namin na maglakad kami dito sa dagat. Diba? Yan. I love Immuki Island. Sungsong tayo dito sa gubat. Tayo sa kagubatan ng karagatan. Papasukin natin ang karagatan. Gubat ng karagatan. No cutting, approving, palam. Hindi ko siya mabasa. Uy, andito tayo. The hidden paradise of North. Ay, matiklopin.
To first lagoon. Ano ba yan? Lagoon? Ano ba basahin yan?
Lagoon. Lago.
Lagoon!
Senior natin. May dagat dyan?
Hmm.
Wow, may dagat pala dyan.
Ayun, meron pa dito. Oh. Punta, punta natin. Ay, uy! Shh. Come, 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 come. So very uh, beautiful. Wow! Ay, grabe oh. Dahan-dahan sa ano, bato kasi masakit sa ano. Sa kabila. Oo nga eh.
Chinelas. Dapat pala yung burangkon pala. No? Bato-bato eh.
Dito.
Ito maganda, malinaw.
Mm-mm, doon sa bato.
Doon tayo sa bato. Di baba.
Ano? Ako'y, sakit yung tuhod ko eh.
Bye. Naisip ko ba madulas yung tsinelas?
Di, hawakan kita.
Oo nga kasi yung ano.
Thank you ah.
Hindi naman ano yung bato. Yung tsinelas natin kamo ang mahirap.
Mm-mm, yun ang madulas. Kala ko si Jade.
Baka kasi
Adjust ka!
Ayun pala isa.
triple naman oy.
Si Ana Grace. <laughs> Kamot ka, day! Dito muna ako sa malamig.
Day. Uy.
Wala! Oh, dahan-dahan ka dyan, anak. Baka bumulo yung bato. May pagsalansan. Love, tumpok ka tire. Love! Love! Sino ito? Love!
Kin, kaway daw sa... Dai, picturean mo kami dahil ni Pia, dai. Doon, dai, doon, dali, Pia.
Dito na tayo maalat na.
What the beautiful place. Amazing place.
Sana all guys, oh, sexy. Ayan yung part na yan na may alon, yan na yung China Sea. Diyan lang po dapat ang boundary niya. Hindi na tayo pwedeng lalagpas dyan dahil mahuhuli na tayo dyan at hindi na tayo makauwi ng Maynila. Yan yung mga may alon na yan na malakas. Tapos maingat po talaga dyan dahil meron ng namatay dyan. Dahil ano na yan, coral na yan siya. Pag one, once na lumagpas ka dyan, para siya kumbaga pagbundok, uh, para siyang ano, bangin na siya, bangin.
Sakit sa paa, oy.
Yan. Kaya pag uh, pumunta ka dyan, para kang hihigupin. Kaya bawal talaga may nakabantay. Tapos pag ano naman, pag naglakad ka, kailangan matibay-tibay yung paa mo, matibay-tibay yung tsinelas mo. Dahil mapuputol talaga pag hindi matibay dahil masakit yung mga bato, masakit yung, yan yung paglalakaran mo. Balik na kami sa cottage guys dahil sobrang init na, masakit na yung ano, init sa balat. Tsaka yung mga paa, ang sakit, nanginginig na sa kaka, ano, sobrang sakit ng mga bato. So kailangan natin bumalik sa cottage para makapagpahinga muna dahil meron pa tayong ibang mapu- ibang pupuntahan. The next uh, vlog natin, meron pa tayong napakagandang lugar at napakagandang view talaga ang makikita natin doon. So maganda talaga dito mag ano, tagu-taguan. Yung mga kasama namin, ayun na, nag uh, nauna na sa amin. Nagkahiwalay-hiwalay na kami, doon na kami makikita sa cottage na. See you the next vlog guys. Amping ta kanunay. God bless. See you. Bye-bye.
Picture tayo dyan sa ano?
Oo.